Ano ang mga paalala ng Diyos sa mga taong laging mainitin ang ulo? Unang paalala, ang galit ay hindi dapat manaig sa ating puso. Mga kapatid, ang galit ay parang apoy. Kapag hinayaan mong lumaki, susunugin nito hindi lang ang iba, kundi pati ikaw mismo. Ang Diyos ay nagpapaalala na hindi natin dapat hayaang ang galit ay tumagal at mamunga ng kasalanan. Ang mainitin ng ulo ay nagbubunga ng maling desisyon, masasakit na salita, at wasak na relasyon. Ngunit kapag natuto tayong magpatawad at magpakumbaba, doon natin mararanasan ang tunay na kapayapaan. Kung magagalit man kayo, huwag kayong magkasala. Huwag ninyong hayaang lumubog ang araw na kayo'y nagagalit pa. Ikalawang paalala, ang taong mapagpasensya ay mas makapangyarihan kaysa sa taong marunong lumaban. Madalas nating isipin na ang lakas ay nasa matinding boses, mabilis na suntok o sa pagtataas ng kamay. Ngunit sa mata ng Diyos, ang tunay na lakas ay nasa pagpipigil sa sarili. Ang taong marunong magpasensya ay nakakapagpakita ng karakter ni Kristo, mapagpakumbaba, mahinahon, at mapagmahal. Ang pagpipigil sa sarili ay tanda ng isang pusong kontrolado ng Espiritu Santo. Higit na mabuti ang taong mapagpasensya kaysa sa mandirigmang bayani, at ang taong nakakapigil sa sarili ay mas dakila kaysa sa sumasakop ng isang lungsod. Ikatlong paalala, ang mainitin ng ulo ay nagbubunga ng kaguluhan, ngunit ang mahinahong puso ay nagdudulot ng buhay. Mga kapatid, tingnan natin ang epekto ng ating galit. Ilang relasyon na ang nasira dahil sa padalos-dalos na salita, ilang pamilya ang nagkawatak-watak dahil sa init ng ulo. Ang Diyos ay nagtuturo na huwag nating hayaang maging ugali ang pagiging magagalitin. Ang taong magagalitin ay naghahantong sa kaguluhan, ngunit ang taong matiyaga ay nagpapanatili ng kapayapaan.